Hello po mga kalaki, alas onse po ng umaga ngayon at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers. Pero bago yan, welcome to... Ayan, nababasa nyo ba? Ayan, namasyal po tayo. Pangalawang araw na po natin ito ng uh, pagbabakasyon po rito po sa sa Pangasinan. Ayan, welcome to Pangasinan, no? Sa mga Pangasinense dyan, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik po sa ating mga vlog, sa ating mga lucky numbers. Okay mga kalaki, at syempre po sa mga nais po maka makatanggap na aming mga lucky numbers, ayan po, araw-araw po yan, ina-upload natin yan mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Napapanood nyo po yan, libre po yan, wala pong bayad. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers na binibigay sa inyo. Sinusumada po natin yan mabuti at inaalagaan po natin mabuti yan. Yan po ay bigay ni Lola Carmen at ako po ang nagsusumada para po sa inyo. Kaya mga kalaki, ang mga lucky numbers po namin, kung handa ka ng kunin, narito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, narito na po. Umpisahan natin sa five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number twenty-seven, number thirty, number eighteen at number twenty-four. At para naman po sa six digit zero to nine, number eight, number zero, number one, number seven, number two at number two. At para naman po sa six digit one to twenty-nine, ito na po mga kalaki, number fourteen, number ten, number seven, number thirteen, number twenty-one at number twenty-five. At para naman po sa seven digit lucky numbers abroad, ito na po. seven digit, kunin mo na, number thirty-one, number thirty-three, number thirty-five, number eighteen, number twenty-two, number sixteen, at number eight. Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-seven, number forty, number thirty-two, number twenty-three, number nineteen, number sixteen, number fourteen, at number twenty-six. At syempre ito po yung Lotto Max o Power Max na sinasabi nila sa abroad. Ang ten digit lucky numbers na to, kunin mo na ngayon na. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number forty-nine, number fifty-three, number fifty-four, number thirty-seven, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-eight, number fifty-one at number sixty-two.
Ayan, kompleto na po mga kalaki ating mga lucky numbers sa abroad. Siyempre, dito na po tayo sa Pilipinas naman, ang six-digit lucky numbers, six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre, alam niyo na, bago natin ibigay yan, syempre sa mga bago sa mga aming mga page, sa ating mga vlog, hanapin nyo lamang po kami sa Facebook. Hanapin nyo po ang Red Parunquin, i-type nyo na meron pong three hundred fifteen thousand followers. At sa YouTube po, sixteen thousand followers na po tayo. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang ating mga, uh, subscriber na dumadami kasi legit naman talaga nakakapagpanalo tayo, no? Huwag kayong ano dyan. Totoo naman, ginagaya nga tayong pilit eh. Ang importante, ang lucky numbers natin libre. Private consultation lamang po ang may membership fee kung saan po tinututukan natin, sinusuplayan natin sila, binibigyan natin ng code ng mga tips ang mga nagpapa-private consultation member po. three months po yan. Okay, kaya kung interesado ka, mag-P M ka na po sa amin sa Messenger at tatawagan kita. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na meron pong fifty thousand followers mga kalaki. Ganun na po tayo dumadami. May second account tayo, fifty thousand followers kaagad, di ba? Can you imagine that? At syempre po sa mga nagbabalato sa amin ni, Lo-, ni Lola na nananalo, mananalo ka ulit dahil mabuti ang puso mo, hindi ka madamot. At sa mga hindi pa po nananalo dyan, marami pa rin pong hindi pa nananalo. Ang importante, meron tayong napapanalo, di ba? So ang ganda, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Malay mo naman, mag-antay-antay ka, malay mo mas malaki yung biyayang nakalaan para sa'yo. Naniniwala ka sa ganun? Ako naniniwala ako ganun, nag-umpisa tayo sa mababa eh. Kailangan mababa muna hanggang sa, wag naman tayong pagka tumaas ka ng konti, dapat mababa ka pa rin. Para ang biyaya na natatamasa mo, nagbibigay sa'yo, di ba? Okay, mag-antay-antay lang po tayo. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, abay ready na rin ako, tara kunin mo na po ang mga six-digit lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Ito na po ang six forty-two. six forty-two mo ay number thirteen, number fifteen, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-six, number forty. At sa six forty-five ay, ito na po ang six forty-five, number twenty-seven, number forty-one, number thirty-eight, number thirty-four, number twenty-two, at number nineteen. At para naman po sa six forty-nine, six-digit lucky numbers ay number twelve, number seventeen, number fifteen, number twenty-six, number thirty-eight, number forty-four. Ayan, at syempre ito na po ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ito na po yung pinakalas mga kalaki. Ang yung six-digit lucky number six fifty-eight ay number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-three, number forty-five, number forty-seven, at number fifty-two.
Ayan mga kalaki, kompleto na po ating mga six digit lucky numbers po ngayong alas onse ng umaga. Pati po sa abroad, ano pang hinihintay mo, takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang lucky numbers namin ay aalagaan niyo yan at hindi niyo agad-agad bibitawan. Okay? So mga kalaki, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po. Ayan, kanina, na, kanina bumili tayo ng mga bangus. Bangus papasalubong natin kila Lola. Bumili, bumili po tayo ng mga bangus kanina. Kaya shout out po sa tindera ng bangus dyan kay Ate Merly. Hello Ate Merly, shout out sa iyo. Maraming maraming salamat po sa discount na binigay mo. Ayan, nagpa-picture sila kanina. At syempre po, sa happy viewing din po dito sa pamilya Meneses. Ano to? Mendez. Ayan, pamilya Mendez. Hello po pamilya Mendez. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, ayan, may mga nanonood sa atin. Yung iba kanina nagpa-picture na may nakakilala sa atin. Nakakatuwa. Isipin mo, may nakakilala sa akin. Kakaloka. Diba? Dati wala naman. <laughs> Good luck po. Sana po palarin kayo.